Tara mga idol, mga kabarangay, magluluto tayo ng pinakamura na isda sa panahon ngayon. Ito lang yata ang pinakamura na nakikita natin sa palengke, walang iba kundi yung tulingan. Ayan, una-una, syempre kahit tulingan lang yan, pasasarapin natin. Ganito lang ating diskarte. Una-una, naglagay tayo ng luya sa ilalim ng kawali. At sinama ko na rin ang kanyang laman loob. Depende basta sariwa, pwede kong, pwede po natin isama, pero kung hindi, wag na lang. Ayan, syempre nilagyan po natin ng bawang at lagyan ulit natin ng luya sa ibabaw. Ayan yung ating siling panigang at syempre yung ating siling labuyo, optional. At syempre yung ating konting uh, spring onion kung mayroon tayo. Lagay na natin bago masira. At syempre yung sibuyas ulit. Ayan. Syempre pasarapin natin yung ating tulingan. Ayan, meron tayong paminta. Nilagyan na po natin ng paminta. Asin. Ayan, rock salt or iodized salt. Pwede. Syempre yung suka di mawawala. Syempre dahil ipaksiw po muna natin yan. Ayan yung sikreto natin, pampalasa. Bitchin mga idol. At syempre lagyan na po natin ng tubig. Takpan at dito na natin siya pakukuluin. Lutuin natin ng maigi mga idol bago natin ilagay yung gata mamaya mga kabarangay. Ayan, kagaya niyan, medyo patuyuan natin ng konti. Kailangan lutong-luto po rito ang ating tulingan para masarap. Ayan, kagaya niyan, medyo natuyuan na siya. So ibig sabihin, lutong-luto na po ang ating tulingan para sigurado pagkain natin mga lods. So tsaka natin ilalagay ngayon natin kakang gata, purong gata yan mga idol, wala halong tubig. At lulutuin pa natin siguro mga ten minutes. Ayan, at syempre tingnan natin at tikman natin kung ayos na. Ayan, kagaya niyan, medyo okay na at medyo patuyo na rin ulit siya. So ayan mga lods, pagkalipas ulit ng mga ten to fifteen minutes, luto na ulit ang ating uh, tulingan sa gata na ginataan. Kita naman mga idol, ganyan lang kasimple kadali magluto ng tulingan. Gusto natin kumain ng masarap, mura pero masarap na ulam. Ayan, ginataang tulingan sa gata. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat mga kabarangay. Ayan, at sa mga gusto nga palang umorder ng ating product, walang iba kundi ang ating bagnet bagoong at syempre yung ating sukarapsa. Ilalagay po natin yung link ng Shopee mamaya mga idol dito sa comment section para nang sa gayon mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan, salamat.